Hello guys! Ayan na! Dumating na yung aking order! Yan, for today's video po ay makikita nyo kung gaano kaganda ang aking in-order. Matutuwa kayo talaga. Ayan po. At uh, samahan nyo po ako mag-unboxing. Ayan po. At uh, gugupitin ko na. Super excited na po talaga ako sa aking in-order. Ayan. Grabe, excited na talaga ako. Yan, kahapon ko na, kahapon ko pa po ito hinihintay, itong aking order. At uh, na-delay po siguro ang uh, delivery, kaya po ngayon lang po siya dumating. Ayan oh, tingnan niyo kung gaano kaganda ang aking binili. Ayan. Wow, ito po ay isang laruan. Ayan po, kung makikita nyo, ay isa po, ayan po ay uh, Angry Dog. Ayan, gustong gusto ko po talaga yan. Ayan, na hindi lang po bata ang maglalaro ngayon, pati po nanay. <laughs> Ayan po, oh, ang ganda. Grabe. Ayan po, oh. Yan, uh, maganda po itong uh, bonding ng uh, pamilya. Kapag po, uh, lalo na kapag Sabado or Linggo, ayan, maganda pong maglaro po kasama po ang mga anak natin at ang ating asawa. Ayan, ito po ay uh, napakagandang uh, uh, laro at bonding ng pamilya. Ayan, excited na talaga ako. Ayan, bubuksan ko na po. Ayan, pwede po kayong mag-order sa akin ha. Maganda po itong regalo. Pangregalo sa mga bata. Ayan, at, at marami pa po akong parating na mga order na marami pa po akong uh, binili na laruan. Hindi po ito mahal po ha, mura lang po ito. Ayan oh, ang ganda. Yan, kapag po yan ay uh, ano, uh, kinuha po ninyo yung kanyang pagkain, magagalit po siya. Kaya kailangan mabilis po at uh, mabilis po ang inyong uh, pagkuha ng pagkain para hindi niya po ma maramdaman. Ayan, ayan po yung kanyang uh, mga bones. Yan, ilalagay po doon sa kanyang uh, bowl doon sa kanyang kainan. Yan, uh, excited na akong laruin ito, mga sisi at mga lods. Ayan po, oh. Yan, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Yan, uh, tam ano lang po kayo, bakas lang po kayo dyan at uh, balikan ko po kayo, ha. Yan, at uh, huwag niyo pong kalimutan na panoorin po ng buo ang video. Yan, no skipping ads po tayo, mga sisi at mga loves ko, ha. Dahil hindi po sakto ang battery na nandito po sa bahay, ay kailangan po namin bumili ng triple A battery. Ayan, maraming salamat po sa mga manonood. Thank you for watching.